So, ito na mga ka-trigger. Ang dami na ng susundo. Umpukan na dito. Ayan. Hintayin lang natin tawagin yung section ng susunduin nating bata. Ah, ayan, puno na. Hindi na tayo makakasingit. So, antayin na lang natin yung tawagan ng section.
Grade two, section Sparrow. Grade two po yan, Sparrow.
Doon lumalabas yung mga bata. Ayan, mga trigger. Tinawag, tinawag ng section natin. So, sundo na tayo. Excuse. Excuse, excuse. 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 Ayan po. Ah, labasan na nila. Natin.
Mga parents, sa ito po natawag ang section, huwag muna po tayo pupunta sa unahan. Section Fernando ang lumabas. Sunod po lalabas, section Emerald.
Ano, ito, ito na yung sundo ko, si Arabo. Hello! O, tayo na. <laughs> Okay na. Ah, bye-bye. <laughs> Ito na sila mga trigger. Labasan na. Ako na yung bag, bebe. Ako na yung bag. Oh, na. Lakad tayo. Ayan, si Arabo ko. Yan yung ano ko. Sundo ko, Arabo. <laughs> Sila, sila, sila. Oo nga po. Oh. <laughs> At tayo, napakainit ba eh. Grabe. At tayo dalang payong, ha? Wala, wala akong dalang ano. Magkano?
Meron pa, meron pa akong forty-five.
Ah, hirap. Pati pag-uwi, mahirap. Siksikan, grabe. Ah! Excuse, excuse.
forty pa, may forty pa.
Doon tayo sa taas bumili, doon. Ah, pauwi na kami mga trigger. Uwi na kami, dito na yung sinusundo kong Arabo. <laughs> Eh, oh, Muhammad daw, Muhammad daw. Sino ba yun?
Classmate ko din.
Ah, classmate niya.
Ayun yung kay...
Natawag siya. Grabe yung mga sumusundo, napakadami. Ayan, oh. Kaya itong oras, oh. Ito man. Tayo sa gilid, be. Lakad lang tayo. Sige, lakad ka doon. Doon sa ano, gusto ko yung ano, yung kulay, kulay pink na juice. Ay, red pala, red. Sige, lakad doon. Yan yung ano ko. Ayan, alagaan ko. Arabo yan, Arabo. <laughs> Tara, dali. Sige tayo. Sige, lakad ka doon. Bili ka. Kahit isa lang, pwede na.
Ayan. Oh, ayan oh. Hindi mo alam, mukhang India, mukhang Pakistani, mukhang Arabo. <laughs> Yan be, yung kulay purple be. Wala nga akong dito. Wala akong dala dito. Sige, kunin mo, dali. Ha? Okay, kunin mo. Ayan, tayo pa sumusundo ron. Grabe, ang hirap sumundo. Siksikan, grabe.
Bebe, ano ka pa?
Hindi tayo makahinga. So, okay mga trigger, pauwi na kami. Hanggang sa muli, thank you for watching. Saan ka be? Ah, bibili daw muna siya ng juice. Okay, salamat.